Inaamin ko po ang aking kasalanan.
Sa lahat ng apat na kaso?
Opo, sir.
Si Becky Hill, clerk of court sa double murder trial ni Alec Murdaugh, ay umaamin sa mga krimeng may kaugnayan sa high-profile na paglilitis. Ang sariling salita ni Hill ay bumabalik at nagdudulot ng problema sa kanya.
Pinayagan mo ba ang sinuman mula sa media na makita ang mga sealed na ebidensya na ito?
Hindi po, ma'am.
Pinagdaanan ko lahat yon. Ako si Angelette Levi at ito ang Crime Fix. Nililitis si Alec Murdaugh sa pagpatay sa asawang si Maggie at anak na si Paul. Naging sentro ng pambansang atensyon ang maliit na bayan ng Walterboro, South Carolina. Tinaguri ang paglilitis ng siglo sa South Carolina ito at si Becky Hill, clerk of court ng county, ang naging bida. Alam ko, nakita ko kasi nandun ako. Kailangan mo lang makipagkaibigan sa kanya para makakakuha ng magandang upuan sa korte. May nakalaan pa siyang front row para sa mga espesyal niyang bisita at hindi ka pwedeng umupo doon kung hindi ka kabilang sa kanila. Palakaibigan at matulungin si Becky pero mukhang napunta sa ulo niya ang atensyon kaya siya nabagsak sa grasya. Pagkatapos ng paglilitis, sumulat si Hill ng isang libro kasama ang co-author na si Neil Gordon pero inalis ang libro matapos itong mabunyag na kinuha ni Hill ang gawa ng isang reporter ng British Broadcasting Corporation at inangkin ito na kanya. Yan ay pamemeke at malaking pagkakamali iyon. Nagsimula ang investigasyon kay Hill matapos ang paglilitis kay Murdaugh dahil sa chismis na ginamit niya ang pondo ng gobyerno para sa mga bonus. May kasabihan nga na kung saan may usok, may apoy at napakaraming usok noon. Sapat na ang mga chismis para mag-udyok ng mga reklamo sa etika at kalaunan ay isang investigasyong kriminal. Isa pa ito sa mga nagdulot ng gulo kay Hill. Inaakyat niya ang media sa likod na silid matapos ang oras at pinapakita ang selyadong ebidensya. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, tinanong ni dating punong mahistrado ng Korte Suprema ng South Carolina na si Jean Toll si Becky Hill tungkol dito.
Pinayagan mo ba ang sinuman mula sa media na makita ang mga selyadong ebidensya na ito?
Hindi po, ma'am.
Pinayagan mo ba ang Netflix na makita o suriin ang mga ebidensya ng paglilitis?
Hindi po, ma'am.
Alam mo ba? Sabi ng S L E D investigators, malaking kasinungalingan yon. Si Justice Toll ang nag-udyok kay Becky Hill tungkol sa selyadong ebidensya sa pagdinig.
Paano mo hinandle ang ebidensya? Pinayagan mo naman ang media na malayang maka-access sa mga ito, di ba? Paulit-ulit mong binanggit sa libro na kailangan mong magpaiwan pagkatapos para makipag-ugnayan sa media tungkol sa ebidensya. Totoo yan, hindi ba?
Totoo yan.
We Nagkaroon kami ng Ginong J. Bender and pagkatapos ay ang mga pool photographer. May isa ring tao siguro mula sa estado, sa palagay ko. O mula sa posting courier, court reporter, isang taga-court administration at isang mula sa opisina ng clerk. Gabi-gabi, tinitingnan nila ang mga exhibit para siguraduhin tama ang lahat at nasa saklaw ng aming responsibilidad.
Mayroon bang alinman? Pinayagan bang makakita ng mga exhibit ang mga taga-media kahit yung mga selyadong exhibit na nasa inyong talaan?
Hindi po, ma'am, hindi po.
Ano po ang naging pamamaraan para payagan silang suriin ang mga exhibit? Paano mo hinarap yon?
Hindi naman ako madalas nandoon tuwing ginagawa namin ito gabi-gabi. Pero ang pagkakaintindi ko, yung mga taong kasali sa exhibits at lalo na yung mga court reporter. May takdang oras lang sila na pinapayagang kunan ng litrato ang mga exhibits at lahat ng iyon. Um, lahat ng mga litrato ay tiningnan ng mga court reporter na nandoon at ng mga babae mula sa court administration, kasama ang isang tao mula sa opisina ko at si Ginoong J. Bender para masigurong tama ang lahat ng ginawa.
Ang tinatanong ko ay kung paano mo hinawakan o pinamahalaan ang pagkakaroon nila ng mga iyon. Tinitingnan ng media ang mga ebidensyang ito?
Kung tama ang pagkakaalala ko ang media. Um, mayroon kaming mga itinalagang photographer at pagkatapos ay may isang tao sa tingin ko mula sa estado or mula sa posting courier. At sila ang responsable sa paglalabas nito sa isang stream para magamit ng iba pang media.
Gagawin ba nila yon sa pamamagitan ng pagkuha ng litrato ng mga ebidensya habang nasa iyo pa ito pagkatapos ng korte sa araw na iyon?
Tama po yon.
Sige po. At paano mo hinawakan ang mga selyadong ebidensya pagdating sa kanilang pagiging available? Kapag nandun ang press na kumukuha ng litrato ng ebidensya,
Nanatili silang selyado.
At kaya iniisip mo na alam mo ang katotohanan na ang ilan sa mga litrato sa eksena ng dalawang biktima ay napunta sa publiko, alam mo yon, hindi ba?
Opo, alam ko po.
Sa parehong pagdinig, inilabas ng abogado ni Alec Murdaugh na si Dick Harpootlian ang email na nagpapakitang si Becky Hill ay nagbigay ng selyadong ebidensya sa documentary film crew.
Um, pero ito ay isang email mula kay Rebecca Hill para kay Miho Takeuchi Takatsuki na isang bagay. Um, Miho, unang pangalan, ang bodycam ni Buford McDowell ay hindi dapat napunta sa iyo. Pakitapon ito, huwag mo itong gamitin. Ipinagbawal ni Hukom Newman ang paggamit ng bodycam. Kung kumalat iyon pero mukhang may video pa rin, naligtas tayo. Pinahahalagahan ko ang iyong atensyon. Um, paano si Herbert Reichman at ang ibang bodycam video sa mga dokumentaryo ng balita? Pwede mo ba itong ibigay? Mukhang ang camera ay nasa ibang pulis. Ibig kong sabihin, dito makikita na may palitan siya ng email sa isang Japanese na production company tungkol sa mga bodycam, sinasabihan silang huwag at sinasabihan din silang itapon iyon. Sa tingin ko, mahalaga iyon at maaari kitang bigyan ng kopya nito kapag napaprint na namin para sa iyo. Para sa record.
Ang pagdinig ay noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat at mahigit isang taon pa bago maisampa ang mga kaso. Noong Mayo, kinasuhan si Becky Hill ng pagsisinungaling sa ilalim ng panunumpa at maling pag-uugali sa opisina ayon sa isang warrant. Noong Enero dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't apat sa Richland County, South Carolina, si Mary Rebecca Hill, Clerk of Court ng Colleton County, ay sinadyang nagbigay ng maling o mapanlinlang na testimonya sa korte habang nasa ilalim ng panunumpa. Sa panahon ng pagdinig, sinadya at labag sa batas ni dating Clerk Hill na magbigay ng maling at mapanlinlang na testimonya. Tinanong ni Punong Mahistrado Gintol si dating Clerk Hill, "Pinayagan mo bang makita ng media ang selyadong ebidensya?" Sumagot si Hill, "Hindi po, ma'am. Ngunit hindi ito tumutugma sa nangyari noong Pebrero dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo kung kailan inilabas ni dating Clerk Hill ang mga selyadong larawan ng ebidensya sa isang ikatlong partido. Nahaharap si Hill sa tatlong kaso ng maling pag-uugali, kabilang ang aligasyong hindi niya naprotektahan ang selyadong ebidensya at issue sa kanyang libro. Batay sa warrant noong Hunyo pito, dalawang libo at dalawampu't tatlo, si Mary Rebecca Hill ay nagpromote na isang libro kung saan siya ang may akda sa likod ng mga pinto ng katarungan. Ginamit niya ang kanyang pampublikong posisyon para ipromote ang librong Murdaugh Murders sa social media. Ang, ang ganitong gawain ay para sa kanyang sariling pinansyal na pakinabang at paglabag sa kanyang mga tungkulin, paglabag sa mga batas ng estado ng South Carolina. Inaakusahan si Hill na ginamit ang pondo ng federal para sa suporta sa bata bilang bonus para sa sarili niya. Ayon sa warrant, mula Setyembre isa, dalawang libo at dalawampu't isa hanggang Marso lima, dalawang libo at dalawampu't apat si Mary Rebecca Hill ay Clerk of Court ng Colleton County. Humiling at pagkatapos ay tumanggap si Hill ng siyam na libo walong daan at walumpung dolyar at sampung sentimo bilang mga bonus na pinansyal para sa sarili niya na binayaran mula sa Title four D Incentive Funds. Ang mga pondong iyon ay nakuha ni Hill at ginamit para sa kanyang sariling kapakinabangang pinansyal. Noong ikalima ng Marso dalawang libo't dalawampu't apat, tumanggap si Hill ng dalawang libong dolyar pinansyal na regalo o bonus na binayaran sa tseke mula sa opisina ng Colleton County Clerk of Court, mga pondo, at ginamit para sa kanyang sariling kapakinabangang pinansyal. Dahil sa paglabag sa tungkulin, ibinalik ni Becky Hill ang halos labindalawang libong dolyar gamit ang personal na tseke ngayon. Patuloy na nakabitin ang alegasyon ng mga abogado ni Alec Murdaugh at ilang hurado na nagbigay siya ng komento para impluwensyahan silang ideklarang guilty si Murdaugh, maaaring para makabenta ng mas maraming kopya ng kanyang libro.
Sa iyong libro, sinabi mo na ang guilty verdict ang gusto mo at natatakot ka na baka hindi ito ang maging hatol. Marami kang sinabi tungkol sa nararamdaman mo na gusto mong maging guilty ang hatol, hindi ba?
Oo, sang-ayon ako na sinabi iyon sa libro at bahagi niyon ay dahil naniniwala akong nararapat ang guilty verdict.
Pero ito ay paraan ng paglalarawan mo sa panahon bago pa ibaba ang hatol. Sige, nung isinulat mo ang mga bagay na yon sa libro, tama ba yon?
Oo, tama.
At meron ka pang sinabi na nagtagpo ang mga mata mo sa mga hurado at iba pa sa Moselle. At nagkaintindihan kayo kahit hindi sinabi na siya ay may sala. Sinabi mo yan sa libro, hindi ba?
Ngayon, umamin si Hill sa dalawang maling pag-uugali sa opisina, paghadlang sa hustisya at pagsisinungaling sa ilalim ng panunumpa. Nakakuha siya ng suspended na sentensya kaya hindi siya makukulong. Narito ang bahagi ng pagdinig mula sa Fitz News.
Gusto kong sabihin na taos-puso akong humihingi ng paumanhin at lubos kong tinatanggap ang buong responsibilidad sa aking mga ginawa. At alam kong nabigo ko ang korte na ito, ang aking komunidad, at ang mga taong nagtiwala sa akin. Wala akong maibibigay na dahilan para sa aking mga pagkakamali. Nahihiya ako sa mga iyon at dadalhin ko ang kahihiyang iyon habang buhay. Sinimulan ko na ang mahirap na pagsasaayos ng mga relasyong nasira ko. Sa pagtanggap ng responsibilidad, sa paghingi ng tawad sa mga mahal ko at sa pagbabalik ng anumang hindi tamang bonus na natanggap ko. Nangako akong itatama ang aking mga pagkakamali, magiging tapat at mamumuhay sa paraang sumasalamin sa mga pagpapahalaga na hindi ko nagampanan noon.
Kagalang-galang na hukom.
Magalang po akong humihiling ng pagkakataon na patuloy na suportahan ang aking pamilya at araw-araw na magsikap upang muling buuin ang tiwalang aking nasira.
Sinabi ni Solicitor Rick Hubbard ang tungkol sa mga alegasyon ng panghihimasok sa hurado.
Gaya ng alam ninyo, kagalang-galang.
Kung ako ang mag-uusig sa kasong ito, gagawin kong pangunahing saksi ang tatlong huradong ito at mahirap lagpasan ang mga hindi pagkakatugma kung itutuloy ko pa.
Dagdag pa, in-interview ni Stead ang natitirang labing isa hurado. Wala ni isa sa kanila ang sumusuporta sa tatlong huradong ito.
Isa lang sa lahat ng huradong yon ang may sinabi tungkol doon, di ba? Sinabi ni Miss Hill na may sinabi siya tungkol sa mga akusado na makipagkita sa kanya, pero sa pahayag niya kay Sled, sinabi niya na hindi niya alam kung ano ang sinasabi nito.
Ay ko ay nakabase sa ebidensya kaya wala namang walang basehan tungkol sa hurado na yon. Um,
Kung hindi, lahat sila ay itinatanggi ang lahat ng sinabi sa likod ng silid ni Binibining Hill. Sabi ng marami, napaka-professional niya, pero nasa likod lang siya at ang usapan ay tungkol lang sa mga nandoon. Ipinabalik siya ng hukom para pag-usapan. Um,
Uh, kaya kung ang team ni Ginong Hubbard ay nakatuklas ng anumang uri ng panghihimasok sa hurado, siguradong iba ang magiging hatol dito ngayon. Um, wala nang mas sagrado pa sa ating sistema kundi ang hurado. At kung sila at ako ay nalaman, sabi ni Ginong Hubbard, Maitim ang buhok niya, samantalang ako noon ay manipis na ang buhok. Kaya kung iyang kanyang grupo, at alam kong parehong nasa kanyang grupo ang mga abogado, at kung sasabihin nila sa akin na hindi nila kayang patunayan, sapat na iyon para sa akin.
Sige, para mapag-usapan to, tatawagin ko si Jen Wood, isang mananaliksik sa Fitz News. Saklaw ng Fitz News ang lahat ng kaganapan sa South Carolina. Bisitahin ninyo ang kanilang website. Jen, ewan ko sa'yo, pero si Miss Becky, alam mo, mabait siyang babae. Nakasama namin siya sa paglilitis. Isa siyang halal na opisyal ng gobyerno. Sila ay may pananagutan sa publiko. At grabe, parang ang dali lang nang nangyari sa kanya dito. Sa tingin ko siya, walang kulong, suspendido lang ang sentensya, ibinalik lang niya ang pera. Ginamit niya ang pera ng publiko bilang bonus para sa sarili. Kaya, grabe, ano ang nararamdaman mo tungkol dito?
Alam mo ako, ang weird ng pakiramdam kasi pareho ako. Hindi ako masyadong nagulat pero talagang nadismaya ako. Parang naramdaman ko lang na gusto lang nilang tapusin ito bago mag-holidays at mag-move on na.
Parang pakitang tao lang yung pananagutan, alam mo yon, kadalasan ginagawa nilang halimbawa ang isang opisyal ng gobyerno kapag may ginawang pang-aabuso sa kanilang posisyon. At sabi ng hukom, alam mo yon, nadala lang siya sa gulo ng malaking paglilitis na ito. At yung mga tao ay kumikita. At eh, alam mo, alam kong hindi ka naman kumita ng malaki. Eh, paano mo naman nasabi yon, hukom? Parang, una sa lahat, alam mo yon, pero teka lang, parang sinasabi mo na lang na, oh, nadala ka lang sa lahat ng ito. Oh, pero hindi, baka nadala siya, baka hindi rin.
Ah, at naisip kong interesante, habang papunta na siya sa bahagi ng paghatol, kung paano niya sinabi na, alam mo, kung napatunayan nilang may nangyaring panghihimasok sa hurado, iba sana ang kinalabasan nito.
'Di ba?
At alam mo, iniisip ko, pero hindi ba, hindi ba nila napatunayan yun?
Ibig kong sabihin, meron tayong kahit isang hurado na nagsabing naramdaman niyang napilitan siya. 'Di ba? Kaya nasa Korte Suprema ng South Carolina na kung ano ang mangyayari kapag nagkaroon ng oral arguments sa apela ni Alec Murdaugh sa Pebrero. Para matukoy kung aling pamantayan ang dapat gamitin, Remmer o Green, tama ba?
Ed, sa tingin ko malaking bagay yan, magiging malaking issue yan.
Malaking issue talaga yan. Nakakainis sa sinabi ng Hukom Jen na nagsimula na ang pagnanakaw ng bonus at pera para sa suporta sa bata. Parang wala naman talaga itong kinalaman sa paglilitis. Kaya wag nating ipagkunwari na may kinalaman ito doon, Pos.
Tama. At alam mo, alam mo na yun. Ito ay talagang hiwalay doon. At sa tingin ko, ipinapakita nito kung gaano kalaganap ang problema doon.
Oo, at nakaka-interest din para sa akin kasi si Alan Wilson, dinala niya si Rick Hubbard bilang parang espesyal na taga-usig. Alam mo, hindi talaga ito ganap na magkahiwalay dahil may isa pa rin siyang abogado mula sa opisina ng Attorney General. Alam mo, tumutulong dito, nagbibigay ng payo. Alam mo yon, parang appellate counsel o kung ano pa man. At parang ganun lang, parang ganun lang talaga. Para sa akin, napatunayan nila ang perjury, kaya sigurado akong nainis sila doon. Nagsinungaling siya at may matibay na ebidensya ng perjury laban sa kanya. Ipinapakita sa press ang mga selyadong ebidensya. Alam namin na nangyayari iyon nung paglilitis. Narinig ko dati na dinadala niya ang mga tao ron pagkatapos ng oras para ipasilip at ipakita ang mga bagay.
Um,
Alam namin na nangyayari iyon nun at talagang kakaiba. Hindi pa ako na nakarinig ng clerk na gumagawa ng ganon, pero siguradong nainis talaga sila doon o baka si Hustisya Tol yun. Naalala mo eh, di ba? Baka may nangyayari sa likod ng eksena, mga usapan o chismis. Nagsinungaling siya sa lahat, pati na sa akin sa harap ng marami. Kaya siguro sobrang interesado sila doon at bumalik sila para tingnan ng, alam mo na, metadata at ah, mga bagay na ganon. Kaya nainis talaga sila at lalo pang nadagdagan ang inis nila doon. Kaysa sa pagnanakaw niya ng pera at paggamit, alam mo na, ng kanyang opisina para ipromote ang kanyang kinopyang libro.
'Di ba? Alam mo 'yun, 'di ba? Tinawag nila 'yon. Sa tingin ko, tinawag nilang limited designation ang papel ni Rick Hubbard dito na para sa akin ay talagang interesante. Um, sa pagbanggit na ang Attorney General ang mananatiling may control sa investigasyon, um, uh, sa tingin ko, ang kakaiba talaga ang buong bagay na ito at nagpapakita lang ito kung gaano na talaga kakakaiba ang kaso ni Murdaugh sa puntong ito. Alam mo, papasok na tayo sa oral arguments ngayong Pebrero sa harap ng South Carolina Supreme Court at maaapektuhan kaya ito nito? Ibig kong sabihin, lalabas kaya ito sa mga oral arguments na iyon? Talagang curious ako.
Gusto kong malaman kung gaano kalalim na imbestigahan ang mga alegasyon ng posibleng dayaan at pakikialam sa hurado. Kasi may usap-usapan na parang nawala o nabura o na factory reset ang telepono ni Miss Becky. Maraming usapan tungkol doon, puro chismis tungkol doon. Kaibigan din siya ng forewoman at nakita siyang naglalakad sa paligid ng Moselle kasama ang forewoman nung nagkaroon ng jury review. Lumapit ba sila sa forewoman at nagsabi ng, "Hoy, umupo ba sila kasama ang forewoman at nagsabi ng, 'Sige, maging totoo ka lang, walang masama mangyayari"? Ano ang napag-usapan ninyo? Pwede naming makita ang cellphone mo? Nangyari ba yon?
'Di ba? Gaano kalawak ang investigasyon? Wala kaming alam dahil wala pang kasong isinampa, wala pang impormasyong inilalabas, kaya wala talaga. Tungkol naman sa panggugulo sa hurado, hindi talaga natin alam kung ano ang nangyari.
Ang alam lang natin ay si Miss Becky ay pumupunta kay Egg Lady at kinakausap siya kahit hindi naman dapat.
Tama.
Alam nating nangyari yon, kilala si Hukom Newman at tiyak na hindi siya natuwa.
Kaya parang nakikialam siya sa bagay na hindi naman niya dapat pakialaman. At medyo may bahid na ng duda yon kung tatanungin mo ako.
Malaking duda yon. Hanggang ngayon, di pa rin natin alam ang pinagmulan ng Facebook post na yon. Na sa huli, naging dahilan para matanggal ang isang hurado mula sa mga hurado. Hindi talaga alam kung saan nagmula dahil sabi galing daw sa dati niyang asawa. Pero sa totoo lang, wala naman talaga siyang kinalaman doon.
Sa tingin ko, may isa pang kasiguraduhan sa kasong ito, Jen. At ah, may kasiguraduhan dito. At yon ay ayaw na talagang ulitin ng opisina ng A G ang ah, kasong ito.
And
Ayaw nilang ulitin ang kaso ng pagpatay para kay Alec. Pasensya na para sa pagpatay kina Maggie at Paul. At alam mo, wala namang gustong mag-retry ng kaso kapag nanalo ka na. Wala talagang may gusto nun. Pero may ideya ka ba kung bakit? Bakit parang ang laki ng pagtutol? Kasi hindi ko talaga maisip. Pagkatapos ng pagdinig noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, hindi ko maisip na walang narinig doon na nagdulot ng pag-aalinlangan sa kanila.
Alam mo, marami lang talaga akong naisip. I, ibig kong sabihin, ang Attorney General ngayon ay tumatakbo bilang gobernador at ito, ito ang isa, ito ang kaso, alam mo, ito ang isa sa pinakamalalaking kaso ng kanyang karera. Maraming, maraming mga karera ang nabuo dahil sa paglilitis at hatol na ito. Kung mauulit pa, tingin ko hindi ito maganda sa mata ng iba.
Magiging napakasama nitong tingnan.
Oh, um,
Gaya ng paulit-ulit kong sinabi, lahat ay karapat-dapat sa patas na paglilitis at maaaring mangyari iyon. Sabihin natin si Alec Murdaugh ay muling lilitisin. Pwedeng ulitin ang kasong ito sa bagong hurado at makuha pa rin ang parehong resulta.
Malamang ganun nga ang mangyayari. Ah, nandun tayo sa unang paglilitis. Nakita natin lahat ng ebidensya. Pero siya, tulad ng lahat, ay may karapatang magkaroon ng patas na paglilitis. Sa tingin ko, hindi niya yun nakuha nung una. Ibig kong sabihin, wala talagang paraan para tingnan ang nangyari at isipin na nakuha niya iyon at siya ay nandoon na. Inamin niya lahat ng kasong pinansyal. Hindi siya makakaalis ngayon. Nasa kulungan siya ng ilang dekada.
Nasa kulungan siya ng ilang dekada at dekada sa parehong federal at estado na antas. Ang ibig kong sabihin, sa ganitong sitwasyon, talagang magulo.
'Di ba?
Alam mo, talagang komplikado ito, pero alam mo, karapat-dapat siyang magkaroon ng patas na paglilitis. Kung si Alec Murdaugh, na galing sa kilalang pamilya sa South Carolina, ay hindi makakuha ng patas na paglilitis, sino pa kaya ang makakakuha?
'Di ba? Ibig kong sabihin, ito ay isa sa mga pinakapinapanood na criminal trial sa kasaysayan at dahil sa lahat ng atensyon ng publiko dito, and alam mo dahil na rin sa kasikatan nito, Kung hindi natin magagawa ng tama sa unang pagkakataon, nakakalungkot iyon, malungkot na kalagayan iyon.
Oo, interesante makita ang mangyayari sa Pebrero dahil feeling ko magiging maganda ang resulta. Base sa mga tanong ng mga mahistrado ng Korte Suprema, kung saan sila nakahilig, ibig kong sabihin, maaring tingnan nila ito at sabihin, alam mo, hindi ko talaga nakikita. Na, hindi ko nakikita na may nangyaring gulo sa hurado, kaya maaring hindi siya bigyan ng bagong paglilitis. Sa tingin ko, kailangan lang nating maghintay at tingnan tulad ng ibang bagay, ganun lang talaga.
At kahit pagkatapos noon, kung pagtitibayin pa rin nila ang kanyang pagkakakulong, um, maaari pa rin itong mabaligtad sa federal na antas. At sa tingin ko, mas mataas ang tsansa sa ikaapat na sirkito.
Iyan ang sabi sa akin ng ilang abogado na naniniwala ron. Kung hindi siya nabigyan ng bagong paglilitis sa estado, malamang sa federal na antas siya mabibigyan. Muli, ito ay isang napaka...
Maliwanag na itinakda ang pamantayan sa federal na antas bilang bahagi ng ikaapat na sirkito.
Oh, Jen Wood. Ah, salamat. Sobra, laging masarap makipag-usap sa'yo.
And salamat din.
Si Alec Murdaugh. Ang abogado niya, si Dick Harpootlian, ay naglabas ng sumusunod na pahayag. Hindi nakakagulat ang pag-amin ng kasalanan. Mas mahalaga, ang ahensyang dapat mag-imbestiga sa mga kasong ito ay may interes na maiwasan ang anumang duda sa hatol ng unang paglilitis kay Alec Murdaugh sa kasong pagpatay. Kung umamin si Becky na nagsinungaling siya sa ilalim ng panunumpa sa kaso ni Hukom Tol, ano pa kaya ang iba niyang niloko o pinagsinungalingan? Dito nagtatapos ang episode ng Crime Fix. Ako si Andy Elliot Levi. Salamat sa pagsama. Hanggang sa muli.